แม่นกจะชูธงอยู่ข้างล่างนะคะลูกแม่รักหนูนะลูกนะ
Mamayang gabi na, Mexico time o alas diyes ng umaga bukas, Philippine time, ang pinakaaabangang pasabog na preliminary competition at National Costume Competition ng seventy-third Miss Universe twenty twenty-four competition. Bago yan ay sasalang daw muna ang mga kandidata sa kanilang stage rehearsals today. Suot ni Thailand ang kanyang light blue dress na may black accent sa middle part. Makikitang pinatungan niya ito ng kanyang color black oversized blazer. Nakalugay naman ang kanyang hair at may suot itong shades. Makikitang magkasunuran lang sila ni Chelsea Manalo at kapansin-pansin na laban na laban today si Chelsea Manalo dahil suot nito ang kanyang bright yellow flowy dress kung saan ang ganda-ganda ng fitting sa kanya at sobrang bumagay sa kanya ang color yellow sa kanyang dark skin tone dahil mas na-highlight nito ang kanyang dark skin. Suot din ni Chelsea Manalo today ang kanyang gold dangling earrings. Naka-curly bun naman ang hairstyle nito at on point rin ang kanyang makeup. Nang makapanayam ni Dyan Castillejo si Chelsea Manalo ngayong araw, sinabi nito na excited na raw siyang lumaban sa preliminary competition mamayang gabi. Samantala, ready na ang pasabog na stage sa C D M X Arena para sa pasabog na preliminary at national costume competition mamaya, Mexico time, na mapapanood naman ng live sa Telemundo Entretenimiento YouTube channel. Ayan, anong say mo sa look today ni Chelsea Manalo?